Narito ang tatlo sa pinakamayayamang tao sa Pilipinas ngayong 2024. Tapusin mo ang video hanggang sa huli at magugulat ka sa laki ng yamang meron sila. Number 3, Ramon Ang. Si Ramon Ang, na may net worth na $3.5 billion, ay kilala bilang presidente at CEO ng San Miguel Corporation, isa sa pinakamalaking kumpanya sa Pilipinas na may mga negosyo sa pagkain, inumin, enerhiya, at infrastruktura. Number 2, Enrique Razon Jr. Si Enrique Razon Jr. ay may net worth na $10 billion, at pumapangalawa kay Villar. Siya ay chairman at CEO ng International Container Terminal Services Incorporation, ICTSI, isang global port management company na nagpapatakbo ng mga terminal sa iba't ibang bansa. Number 1, Manny Villar. Si Manny Villar ang pinakamayamang tao sa Pilipinas noong 2024, may net worth na $11 billion. Siya ay dating Senate President at ngayon isang matagumpay na negosyante sa real estate. Siya ang chairman ng Vista Land at Lightscapes, isang nangungunang developer ng mga tirahan at komersyal na lugar sa bansa. Kasama sa kanyang mga negosyo ang Vista REIT, All Home, at All Day, pati na rin ang kanyang bagong media venture, ALLTV, na ginamit ang dating frequency ng ABS-CBN. Ang mga negosyanteng ito ay nagtagumpay sa iba't ibang larangan, mula sa real estate, retail, logistics, at infrastruktura, hanggang sa enerhiya, na nagpapatibay ng kanilang posisyon bilang pinakamayayaman sa Pilipinas. Ikaw, sino sa kanila ang sa tingin mo na may malaking ambag sa bansang Pilipinas? Please like, comment and follow.